Good morning, good morning, good morning mga karamay, mga amigo, amiga, yan, mga kumpanyero, kumpanyera. Good morning po sa inyong lahat. Buenos dias. Ayan, samahan niyo po si Tita Emy rito habang naghihintay sa oras na kanyang pagpasok sa trabaho. Ayan, nandito lang po ako nakaupo kasi medyo <laughs> napapagod si Tita Emy dahil malayo rin po ang nilalakad ko simula sa bahay hanggang dito sa aking trabaho. Nandito pa lang po ako sa kalahati. Sabi ko upo muna ako para makipagkwentuhan sa inyo. Ayan, kumusta na? Kumusta na ang aking mga kumpanyero at kumpanyera, mga karamay? Kumusta na po kayong lahat dyan? At sana hindi po kayo magsawa kay Tita Emy sa kakapanood. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, sa lahat po na sumusubaybay kay Tita Emy. Pa-like po and share and subscribe sa ating mga inilalapag. Ayan, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po sa inyong lahat sa araw-araw na walang sawang pagsubaybay kay Tita Emy. Thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, kahit medyo napapagod si Tita Emy, kailangan po nating magtrabaho. Kailangan po nating kumayod. Hindi po tayo dapat huminto kasi pag huminto po tayo, hihinto rin ang pagkain natin. Ayan, kaya kahit medyo pagod, medyo nangangalay na siguro dahil sa katandaan, kailangan po natin kumayod. Kayod-kayod lang para sa ating kinabukasan. Kaya samahan niyo po si Tita Emy. Huwag po kayong bibitaw kay Tita Emy. Ayan. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo, mga kaibigan, mga karamay, mga kumpanyero at kumpanyera. Huwag po kayong bibitaw kay Tita Emy. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Buong puso po akong nagpapasalamat sa lahat po ng aking mga subscribers, sa aking pong mga manonood. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Salamat po. Kaya eto, muli po akong nagsasabi na sana'y samahan niyo ako ngayong araw na ito para habang nagpapahinga po si Tita Emy, meron po siyang kakwentuhan. Ayan. Hi. <laughs> Maraming pong salamat. Ayan. Medyo masakit po kasi ang balikat ni Tita Emy ngayong araw na to. Kaya sabi ko, upo muna kaya ako para makapagpahinga ng kaunti. Ayan. Ayan. Para makatanaw po tayo ng mga nagdadaan, ng mga sasakyan, mga tao. Ayan. Pakita ko po sa inyo itong mga building na to. Ayan. Malapit din po tayo sa simbahan. Ito po yung Cabildo Insular po yan.
Ayan po yan. Ayan, Cabildo Insular po siya. Medyo ginagawa po siya ngayon. Parang nire-remodel. Pero maganda po yan kung walang balot. At siguro po pag napinturahan po na nila, siguro po lalabas na lalo ang ganda. Ito naman po ay yung ano, post office Correo. Ayan. Correo po yan. Post office po yan. Ayan. Ito naman po ay ang United Colors Benetton. Ang building ng United Colors Benetton. Ayan. At yun naman pong may pula na yon, yan ay Santander. Yan po ay ang bangko dito sa may Santa Cruz. Ayan. Ay, papaano po na nakaupo si Tita Emy, maikwento ko lang po sa inyo. Dito po ako nanggaling sa kalsada na to. Galing po ako doon sa may <laughs> halos sa dulo nito. Tapos, umahon pa, pababa. Naglakad po si Tita Emy ng pababa bago naka ano rito sa ano, ayan. Tapos naisip-isip ko na umupo muna ako dito sa isang tabi para makasama ko po kayo. Ayan. Kumusta na po ang araw-araw nating gawain? Kumusta na po kayong lahat? Ayan, si Tita Emy, medyo masakit ngayon ng konti ang balikat. <laughs> Siguro po sa dami ng pinalansya ko kahapon. Ang hirap po talaga ng nagtatrabaho na may edad na. <laughs> Sa dami po siguro ng pinalansya ni Tita Emy, ayan. At medyo nangalay po si Tita Emy. Ayan po. Ayan. Kumusta na po kayong lahat, mga kaibigan ko? Ayan. Pahinga-pahinga ng konti. Ayan. Sa umagang kay ganda, medyo pag ganitong oras, medyo ano, malamig-lamig ng konti, hindi po masyadong mainit. Pero pagka umabot na po ng mga alas 8, ayan, sobra na pong init dito sa Europe ngayon. Talagang grabe po, grabe, grabe ang init dito sa Europe. At hindi na talaga maano, eh, parang hindi mo alam kung saan ka magtatago sa sobrang init. Pero pagka naman po nakapasok na kayo sa mga building kahit wala pong aircon, basta hindi po masyadong naaarawan, eh, medyo malamig po, malamig. Malamig po sa loob. Yun lang po yung pagtama ng araw kasi sobrang init po. Yung ano, sikat ng araw, masakit sa balat, yun po. Kaya parang sobrang init dito sa Europe ngayon. Grabe. Grabe po ang init ng Europe. Ewan ko, kasi po mas matindi pa ang init dito pag araw na yung buwan ng June. At saka, ng June, July, August, hanggang September. Tapos kalahati po ng October, ayan, medyo lumalamig na po yung kalahati ng October. Pero mas matinding matindi yung kasama ng sakit ng ulo mo, Buwan ng August. Yan po, sobra po talagang init, init, init po talaga dito. Sobra po talagang init, kaya ewan kung anong gagawin. <laughs> Pero pag ganitong oras, yan, mga maganda pa po yung ano, medyo malamig-lamig ng konti. Malamig-lamig ng konti. Katulad po dyan sa Pilipinas, pagka medyo madilim-dilim pa, medyo malamig-lamig. Pero pagka, yun nga, alas 8 na at pasikat na yung araw, sikat na yung araw, yan, masakit na sa balat. Talagang pumapasok po sa balat ang sakit ng init. Ayan. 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 Pahinga lang po muna tayo ng konti, mga 3 minutes. Lalakad na po muli si Tita Emy para papasok. <laughs> Medyo malayo-layo pa po ang lalakarin ni Tita Emy. Kaya umupo po muna ako dito eh. Medyo malayo pa po ang lalakarin ko eh. Siguro mga 20 minutes pa bago ako makarating sa trabaho ko. Kaya sabi ko, magpahinga muna ako. Ayan. Pero maaga po akong bumababa sa bahay. Maaga po talaga. Eh, sabi ko kasi mahirap po yung naglalakad ka, nagmamadali ka para pumasok. Sakit po naman sa binti. Sa binti naman po masakit. Kaya ginagawa ko, maaga po akong bumababa, naglalakad ako ng dahan-dahan para parang relax lang ba? Para ka lang naglalakad, pangtanggal ng kolesterol at saka high blood. <laughs> Sabi po lagi kasi ng doktor, maglakad-lakad, maglakad-lakad, yun, para po makatanggal ng kolesterol. Kaya ang ginagawa ko po, naglalakad-lakad po ako ng konti. Pwede naman po kasi akong sumakay, okay lang, meron naman pong sasakyan na nanggagaling doon sa may bahay papunta roon. Ang ano ko lang po, para maka-exercise pa sa umaga bago pumasok. Kaya gusto ko po yung naglalakad-lakad ng konti. Kaya samahan niyo lang po si Tita Emy, maglakad-lakad tayo. Ayan, pagtayo ko po rito, ayun, diretso ako po sa trabaho. Tapos, mamaya pa po akong hapon uuwi. <laughs> Uwi na ang uwi, ang pananghalian ko po'y hapon na. Pero kumakain naman po ako sa umaga ng maayos. Katulad ngayon, nakakain po ako ng tatlong tinapay. Tatlong tinapay pong kinain ko. Yan. Ganun po ang ginagawa ko. Tapos pagdating ko po, meron naman na niluto si Kuya Ador. Kakain na po kami. Ayan. Isang beses na lang po ako kakain. <laughs> Kasi hapon na po yun. Isinasama na namin yung ano, <laughs> yung hapunan. <laughs> Kasabay na yung hapunan dun sa pananghalian eh. Laging ganun ang ginagawa namin. Yung pananghalian namin kasabay na ng hapunan. Kaya dami-damihan mo na yung pagkain mo. <laughs> Sagarin mo na para hindi na magutom sa hating gabi. Hindi ka magugutom. Kasi kung hindi mo isasama, magugutom po kayo sa ano eh, Nagugutom po kayo sa gabi. Pero pagka naman po ako nagugutom sa gabi, minsan bumabangon po ako, meron naman kaming juice na maiinom o kaya umiinom po ako ng gatas sa gabi pag nakaramdam ako ng gutom. Yung kumakain, ay umiinom po ako ng gatas o umiinom ako ng juice. Ganun na lang po ang ginagawa namin. Minsan po, gumagawa kami talaga ng prutas na natural, yung natural na prutas, ginagawa namin ng juice. Ganun na lang po ang ginagawa namin ni Kuya Ador. <laughs> Tipid. Isang beses lang kakain sa isang <laughs> araw. Nagtitipid na po kami. Ay, hindi naman po sa nagtitipid. Kaya lang syempre po, kasi nga hapon na ako nakakauwi. Kaya sinasama na po na namin yung ano, nung hapunan. Pero si Kuya Ador po ay kumakain ng tanghalian. Ako na lang po kasi syempre kakain kami ng, bali kumakain po ako ng tanghalian mga alas 5 pasado na, minsan alas 5, ganyan. So, nangyayari po, sabi ko sa isip-isip ko, isasama ko na yung hapunan kaysa babalik pa ako. Kasi maaga rin po ako natutulog, alas 8, alas 7, tulog na rin po ako. Para kinabukasan, maaga po ako nagigising kasi nga may pasok, kasi maaga rin po ako naglalakad. Kaya ganun. Kaya ang hapunan ko, kasabay na ng pananghalian. <laughs> Sama-sama na po yun, sama-sama na. <laughs> Isang upuan na lang po para ano, kailangan full tank talaga ang tiyan mo. Kasi kung di full tank ang tiyan mo, <laughs> eh, sa hating gabi babangon ka para ano, kumain kasi makaramdam ka ng gutom. Pero hindi naman po nangyari sa akin yun na hating gabi. Minsan po mga alas 10 nagigising po ako. Yan, minom po ako ng gatas o juice bago hihiga ako ulit para makatulog. Ganun po. So, bueno mga kaibigan, mga karamay, mga kumpanyero, kumpanyera, maraming maraming pong salamat sa pagsama nyo kay Tita Emy. Pa-share po, pa-like, and subscribe para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Thank you very much po. Bye-bye. I love you and I love you all. Bye-bye.